Magandang umaga mga katropa, panibagong araw, panibagong vlog tayo. Ano? Ngayong araw mga katropa ay magsasaing tayo ng bigas sa ilalim ng lupa. Gamit lang natin itong ang ating ano, itong dahon ng saging. Ito mga katropa ay ano na, dinarang ko na sa apoy. Ano? Maghukay lang tayo mga katropa ng pag ano niya, paglulutuan. Abangan niyo mga katropa. Dito pala natin lulutuin yung kanin. Hukayin lang natin kahit yung mababaw lang na hukay. Ayan o. Ma-try natin ito. Ito yung pang ano lang mga katropa, pang primitive, pang survival tips lang katropa ito. Ito yung available lang po sa mga probinsya o sa mga sundalo natin dyan, sa mga ano natin, mga sundalo natin mga nagte-training sa kagubatan, ano, katropa. Ayan mga katropa, ay tapos na natin hukayin. Tama lang po yung ganyang lalim para yung init po niyan ay makuha lahat ng ano, ng lupa, para mag-moist po yung ano, yung lupa, paligid ng lupa at maluto po yung ating kanin. Ayan mga katropa, umpisahan natin lagay ng ano, ng dahon ng saging. Inano ko na nga pala mga katropa yan, dinarang ko na nga pala yan sa apoy para tag dito hindi siya mapisang-pisang. Kasi ang saging katropa, yan dahon ng saging lalo ay madaling mapisang yan. Kaya yan ay dinarang natin sa apoy. Ang pangalawang layer ng mga katropa yung nilagay natin ano. Ayusin lang natin katropa at ano, para di siya malagyan ng lupa. Ayan oh. Ayan. Maya, maya, maya katropa, ilalagyan na natin ng tubig ng ano yan, ng kanin, ng bigas pala, na binabad ko na pala sa tubig yon para medyo madali na siyang maluto. Siguro ang estima ko nito mga katropa bago ito maluto ay mga isang oras. Pero kung papipiliin ako sa kawayan at dito, ay doon ako sa kawayan. Madali lang kasi sa kawayan. Aabutin lang ng 30 minutes, luto na ang sinaing mo. Ayan mga katropa, nilagyan ulit natin ng panibagong dahon ng saging para hindi agad masunog yung kuwan niya. Ayan, ito yung pinakang pinali na ilalagay natin katropa. Dito na natin ilalagay yung bigas natin na binabad sa tubig. Make sure lang mga katropa na malinis yung ano, yung pinakang pinali natin kuwan, dahon ng saging para hindi siya malagyan ng lupa. Ayan mga katropa, lalagyan na natin ng ano yan, ng yan oh, yung binabad ko nga palang bigas. Ayan oh. Binabad ko sa tubig ano. Pasensya na nga pala sa kamay kong madumi at yan ay laging ang hawak niya ay laging lupa, kaya yan ay hindi na nalinis. Pero yan ay nililinisan ko naman pag ako'y nagluluto ng mga ano, tulad ng sinaing at saka yung mga gulay-gulay, yung mga hinugasan. Pero tulad niyan, yan naman ay hindi ko na, yan ay malinis naman yung kamay ko, ay talagang dagtain laang at ako'y nagtabas nga pala nung isang araw. Ay ayan mga katropa, ilalagyan na natin ng ano, ng isa pang Yung pinakang takip niya na dahon ng saging ano. Ayan o, yan yung pinakang takip niya. Dahan-dahan lang katropa at para hindi siya malagyan ng lupa. Ay, medyo nalagyan na nga ng kaunti o yung medyo maitim dito sa gilid. Ay hindi ko nakita ay kaya pagpasensyahan nyo na ayan mga katropa. Ganyan lang po ang paglagay ano. Dahan-dahan lang po para masave po yung ano natin, yung loob ng bigas natin para hindi po siya malagyan ng lupa ano po. Ayan. Dadagdagan ulit po, dadagdagan natin po ulit yan ng saha katropa. Ayan. Pasensya na kayo mga katropa sa aking voice over at ako hindi talaga mahilig mag voice over. Ito nagkataon lang na ginawa ko itong video na ito. Ayan, ang dami nagkapatugtog kaya nag voice over na lang ako at ayaw ko namang makopyright. Sayang lang yung pagod ko kapag nag-copyright tayo. Ayan mga katropa. Isa pa mga katropa yan, isa pang dahon ng saging ano. Lalagyan nga pala mga katropa, lalagyan ko nga pala yan mga katropa ng dahon ng ano, Singapore o ano man tawag sa inyo yon. Dito sa amin mga katropa ay Singapore. Pero pag sa Maynila na, yung gabi na yung laman yung nilalagay sa mga sinigang. Lalagyan ko nun para yung saging agad ay hindi, yung dahon ng saging hindi agad siya masunog. Masunog nga ni katropa. Mas maganda mga katropa kapag may ano, dahon ng saging, ay dahon ng yan, dahon ng Singapore. Para matagal kasing ano yan, masunog yan, matagal masunog yung ano na yan, yung matagal mag-apoy yung ano na yan, yung dahon ng Singapore na yan. Kaya yan ang nilagay ko. Yan, lalagyan na natin mga katropa ng baga ano. Maraming baga ang kailangan natin dyan katropa at panggatong. Para yung init niya katropa ay tuloy-tuloy. Hindi pwedeng hindi at mababad maigi yung ating niluluto sa ilalim ano. Nilagyan ko na nga pala ng lupa ng kaunti doon para i-steady yung ano, dahon, yung dahon kasi ano na galaw-galaw. Ay kaya ayan, kaya nilagyan ko noon. Ayan mga katropa, nilagyan na natin ng panggatong ano, anong panggatong ng kahoy. Ayan, para magpantay yung init niya. Ayan, lagyan lang yan ng lagyan natin. Dapat maraming kahoy mga katropa. Mga tansya ko talaga dito mga katropa, isang oras ito bago maluto ano. Ayan, lagyan lang natin ng maraming kahoy. Lalagyan din natin ng mga bao yan para yung bao ay maging uling para mas maganda at mainin yung ating sinaing katropa. Hintayin-hintayin lang natin ano mayan maluto o magdalit yung ano, umapugnaw yung ating nilagay na ano, gatong ano, dito sa ating sinaing na bigas sa ilalim ng lupa. At sana at maluto tayo ito, maluto talaga. Pero 100% naman akong maluluto ito ano. Ayan mga katropa, na kuha ng mga pugnaw na yung ating ano. Ayan, papainin lang natin yan para maya-maya ay pwede na nating ahunin mga katropa. Napaka ano pa niya no. Maya-maya na medyo papalamig-lamigin lang natin para maging maayos.
Ayan mga katropa, ano. Tatanggal-tanggalin. Utay-utay lang mga katropa ang pagtanggal ng ano. Ng mga, yan, mga ano na yan, yung kanang pinaggatungan natin. At ano, para hindi madumihan yung loob ng ating nilutong bigas. Dahan-dahan lang mga katropa. Ayan o. Dahan-dahan lang. Para maganda. Ayan. Ayan, tatanggalin na natin katropa yung pinakang takip niya. Bali tatlong layer ata yung nilagay natin, dalawa. Para hindi agad masunog yung ating bigas. Ay, yung ating ano, yung ating ilalim. Umatoast pa yung ating niluluto sa ilalim. Ayan oh. Ano, makikita nyo naman sa kuha ng saging ano. Sa pagkakuha ng saging ay talagang ano, talagang lutong-luto. Ayan mga katropa oh. Sa ano kaya mga katropa, ano kaya mga resulta mga katropa? Ayun. At talaga namang parang maganda mga katropa. Magandang luto mga katropa. Nga pala mga katropa, isang oras nating luto ito. Kaya medyo matagal-tagal ano. Kaya kung magluluto kayo ng katropa, ay doon na lang kayo sa ano, sa dahon ng sa kawayan at medyo madali-dali doon. Tsaka madali yung ano, madaling magluto doon ano, katropa. Ayan, dadandahanin lang po natin, dadandahanin lang po natin iangat katropa para ano. Pero sigurado naman ako madudumihan yan. At talagang maraming ano, yun oh, ayun, ayun madudumihan talaga. Ayan na. Talagang anong ganda wari ng pagkaluto mga katropa at talagang ay talagang ngani mga katropa oh. Anong ganda wari talaga ngani ng pagkaluto. Tatanggalin na natin yung ano niyan mga katropa, yung pinakantakip niyan. Ayan oh. Ay, yun ang ngani mga katropa oh. Ang ganda ng luto mga katropa no. Na init na pa. Naga-usok-usok pa yung ano, yung ating ano, yung ating kanin ano. Napakaganda. Medyo nadumihan nga pala mga katropa, kaya tinanggal, ginamitan ko ng kutsara para matanggal yung medyo dumi ano. Pero masasabi ko mga katropa na totoo talaga nakakaluto ng bigas dito ano. Kailangan lang ng konting tiyaga sa pagluto ano. Ito'y inuulit ko mga katropa, ito'y para sa survival lang po ano. Ito po hindi pang bundok lang po, pang bundok na style. Ito po hindi pwede sa pang ano, pang Maynilaan. Sa bagay, ba't ngani naman gagamit ka pa niyan kung may pangluto ka pa ano po. Ito'y sinishare ko lang mga katropa in case emergency lang mga katropa na matrap kayo sa bundok o wala kayong mapaglutuan o may dala kayo mga kanin ano, o pwede rin naman kayo dyan magluto ng mga ano, ng mga root crops. Ayan mga katropa, titikman na natin kung ay talagang ang masasabi ko lang mga katropa ay